Magkano magpagawa ng wheel bearing? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, marami akong na-receive na question dun sa previous video ko na related sa wheel bearing at ang common na question dun is magkano daw magpagawa ng wheel bearing. Okay, magdidepende yan kung original ba o replacement yung bibilhin ninyo at kung with A B S or without A B S. So halimbawa, scenario dito sa Mirage ko. Ang front na wheel bearing nito kung replacement nasa one thousand five hundred with A B S yon. Pero may Mirage kasi na wala ng A B S yung front, normally nasa one thousand plus lang yon. Okay? So halimbawa sa likod, yung likod kasi nito is walang A B S, so nasa one thousand pesos lang or minsan nga makakabili ka ng around seven hundred to one thousand pesos. Now, kung original naman, so yun, nabanggit ko sa front, okay? Sa front, normally, nasa one thousand five hundred yung replacement with A B S. Now, kung bibili ka ng original, ang presyo nun normally nasa three thousand to four thousand pesos. O sabihin na natin mga two to three times talaga ang presyo ng original. So sabihin na natin, sige, replacement yung ikakabit ninyo. Isang side. Okay? Kasi isang side lang yung may problema. So one thousand five hundred. Now, uh, pag tayo ay magpapagawa ng wheel bearing, kailangan niyang i-press. Okay? O kailangan niyang tanggalin at i-press ulit. So, ang presyo nun normally nasa three hundred to five hundred pesos ang isang press. Okay? So, sabihin natin one thousand five hundred plus five hundred, two thousand. So, wala pa dun yung labor nung paggagawa. Normally, sa mga talyer, ang price niya nasa five hundred to two thousand ang labor. Okay? Each side, ah. Each side. So, sabihin na natin, sige, pinakamura, five hundred. So, ang isang side, normally, mga two five talaga ang gagastusin mo. Okay? Depende nga yan kung magkano yung singil ng shop dun sa labor. Pero yun na yung mga, iyan yun na yung initial. Now, syempre, kung dalawang side, eh, nasa limang libo yan. Kasi ito ah, idea lang mga paps, no, pag tayo ay magpapagawa ng wheel bearing o halimbawa may problema na yung isang side natin, mas okay yan na sinasabay. Okay? Para if ever man in the future, halos sabay lang din silang magkakaroon ng problema o masisira. Kasi ito ang problema dyan minsan. Halimbawa, isang side lang yung pinagawa mo. Then eventually, after a month, nasira yung kabila. So, another labor na naman. Another abala na naman sa'yo. So, hindi ka makakatipid, di ba? Kasi usually naman, sa mga shop naman, pag nagsasabay-sabay, man-, may nadi-discount naman. So, kaya ako, mas advice ko pa rin na mas okay pag nasira yung isang side, isabay mo na yung kabilang side. Except, Masyadong maagang nasira yung wheel bearing. Like for example, uh, twenty thousand kilometers pa lang, bumigay na yung wheel bearing, eh, pwedeng isang side lang muna. Pero kung halimbawa, both naman is tumakbo na ng mga forty thousand kilometers, fifty thousand kilometers, okay na yan, napagsabay nyo na. Para wala kayong maging problema sa inyong wheel bearing. O yun, so siguro yung question dun, uh, ano ba yung mga reason bakit nasisira agad yung wheel bearing natin? Number one dyan, pag nalubak tayo ng matindi. Number two, pag laging loaded yung sasakyan natin. And number three, pag nabaha ang ating sasakyan. Okay? So yun mga paps, no, kung sakali man, ano, yan na yung presyo ng pagpapagawa ng wheel bearing. Ano yun ha? Mga two five. So sabihin natin mga two five to three five kada side. Kung dalawang side yan, times two yan. Okay? Kung nagustuhan nyo yung video, pakilike na lang mga paps.